Buksan na natin.
Yeah. Thank you so much, Sir Joel.
Yeah, salamat po.
Okay, ngayong araw, pupunta tayo ng Manila para i-deliver natin ang sampung paintings na in-order ni Boss R D R. Tara, sama ka, malapit na tayo sa venue. Okay, nakarating na tayo dun sa venue. At ito, tinutulungan tayo ni Kuyang iakyat yung sampung painting sa kanilang hotel trolley cart. Ito na yung unang lima. At ito pa ay yung lima. Maingat namin itong niload sa trolley. Salamat kay Kuya na tumulong sa atin. Habang papunta na ron yung nagdala ng painting, heto, pumasok na kami ni Brother Joey. Papunta dun sa location kung saan gaganapin yung event. Ang una nating na-meet na tumulong sa atin is si Ma'am Maru. Sinabi niya kung saan ilalagay yung mga painting para ma-safe keep ito habang ginaganap yung event. Sobrang laki ng event na to, guys.
Okay guys, hinihintay pa natin si, ano, si R D R, no? Um, andyan na rin yata siya, pero mamaya pa natin makakausap yan. Tapos bibigay natin yung painting natin.
Siyempre, para mawala yung kaba ko, naglakad-lakad muna ako. Sobrang laki ng lugar, guys. Ang event na to ay ang Grand Success Con. one thousand three hundred ng mga businessman ang umattend para makinig at matuto sa mga malulupit na speakers. Sa totoo lang, pati nga ako, ang dami kong natutunang bago mula dun sa mga speakers dito sa event na to. Ang dami ko ring realizations, lalong-lalo na nung nag-talk na si Boss R D R. Isa rin pala sa speaker sa event na yon ay si Mister Chink Positive o si Sir Chinkee Tan. Grabe guys, napaka-humble niya. Ang dami nagpapapicture sa kanya at lahat yon pinagbibigyan niya.
Um, hihintay lang ako kasi kaya natuwa na kuha mo si R D R. Nagbubook signing pa siya. So after this, ang plano is bibigay ko na sa kanya yung mga painting na binili niya. And then, i-explain ko yung ano yung mga elements doon sa painting, sa abstract natin. So yun, no?
Bilang isang artist, ini-encourage ko rin kayo na umattend sa mga ganitong klaseng event. Maganda din kasi na nagkakaroon tayo ng mga bagong kaalaman kung paano natin i-manage yung business side ng art. Gaganahan kang gumawa ng art kung alam mo kung paano ito i-market na maayos. Ito na yung exciting part, kung saan ipapaliwanag ko na yung meaning ng aking abstract painting.
Uh, sabi nga namin sa art school, uh, kailangan makapag-produce ka or makapag-create ka ng something na nai-enjoy mo. And para yung painting na gagawin mo, may enjoy din ng mga clients mo.
Yeah.
And my paintings have meanings.
Uh, ano yung inspiration ng mga paintings na ibibigay natin?
No? Yeah, um, it's more of a mountains eh. Uh, meron siyang lines that represent mountains. Kasi ang mountain kasi, uh, I realized na wala namang taong makakapag-move ng mountain. So, etong painting na to, maganda tong ilagay sa, sa mga office ninyo na nasa likod siya. Kasi sinasabi nila na yung business nyo, mga boss, kayo yung magre-represent ng company ninyo. Kapag kayo is nakasandal dun sa mountain, parang sinasabi niya na yung buong company ninyo, hindi mamumove ng kahit anong challenges. Kasi wala namang makakapag-move ng mountain.
So magbubukas lang tayo ng isa para makita nyo lang anong klase yung art style ni Boss Joel.
Yun. Lagyan na lang natin.
So usually ang mga artist po kasi guys, naging artist na lang. Siya talaga, cum laude po siya. Talagang magaling to. Kayo na lang huhumatol.
Buksan na natin.
Yeah. Okay, so so anong material ginamit?
Ang tawag po sa ganyan is uh, para ma-achieve yung ganyang process, mixed media po. So, alam naman po, lalo na po si Sir Singkitan. <laughs> Ano po yan, uh, halo-halong mga medium na mga acrylic, uh, mga imported paints, and gold leaf, and uh, gold paints, no? So, kung makikita niyo po, ito yan, yung line na yan represents mountain. Ayoko naman maglagay ng image ng mountain. It's too parang hard sell. Yan, it's hard sell. So, parang, ang gusto ko mangyari, kapag tumingin ka sa mountain, yung mga sides lang niya. Ang nung sinabi sa akin ni R D R, sabi niya sa akin, kailangan gusto ko yung parang something na parang mula doon sa uh, kung paano sila nag-progress sa business niya. Kung titignan niyo siya sa far, para siyang uh, bird's eye view ng isang city.
Yes.
Di ba? And then meron siyang mga pathways, no? Parang nire-represent siya na yung mga pathways hindi naman laging masasaya. Minsan mga dark yan. Kung, kung nakatingin ka lang doon, makikita mo yung pathways, pero hindi mo makikita yung mga nandun sa taas na makukulay pala. So, saan ka man dalhin, pumunta ka man dito, sa dulo niyan, doon sa upper part niyan, meron pa rin mga gold bars.
Yun.
Yan.
Thank you so much, Sir Joel.
Yeah, salamat po.
Thank you sa ating artist.
Maraming dapat pasalamatan sa araw na to. Salamat kay Sir Jeff Bugayong, naniwala sa aking talent at sa goal ko sa buhay. Salamat din kay Ma'am Wendy na tumulong sa atin dun sa event. Salamat din syempre kay Boss R D R na talagang sumuporta sa akin at pati na rin sa local artist ng Pilipinas. Patuloy siyang naniniwala sa mga talento ng mga Pilipino. Maraming salamat, boss! Hanggang sa uulitin! At hindi dito natatapos ang lahat. Abangan ang susunod nating bossing at na-deserve ang ating obra.
Guys, nandito tayo sa, eh, napapanood ko na to eh. Uh, meron ako nakita dito na parang gusto niya yata i-plug yung kanyang channel, eh, pati yung kanyang F B page. Kaya alam niyo naman ako, para makatulong tayo, sa atin natin. Ito na siya.
Yo, boss.
Basta po, ah, uh, ano po bang may paglilingkod? Gusto niyo po bang i-plug yung channel?
Yan, ako nga pala si Wang Cruz. Yan, so uh, please uh, like and follow niyo yung Pinoy Pawn Star at uh, Boss Goto, si Boss Toyo. Ayan, so sana makatulong ka sa akin. Thank you. Thank you.
Ano bang ginagawa ko sa Pinoy Pawn Star Shop? Abangan!